Let me think.
Nak, malaglag yan, baby. Mahilo yan, matumba.
I can use tape. This'll make a cute outfit. Now hold still.
Baby, mahilo yan, ano mo. Matumba yan, nak. Tama na.
Huh? What is she doing? A little help? Things got out of control. Maybe you could use this.
Hulo.
Oh, that's what I need.
Tama na yan.
Ugh.
<laughs> Oh, sinira mo na yan, ha. Mapilayan yan. Loko-loko ka talaga. Sinira mo na yan, ha. Yari ka dyan, sinira mo na. Baya. <coughs> Ayusin mo yan, ha. Nak, mahilo yan, baby mo. Nak, mahilo yan, nak. Ako nagsasabi sa'yo, mahilo yan. Tumba yan mamaya. Tingnan mo. Nak, mahilo yan, baby eh. Ang baby mahilo, ikaw. Yari ka mamaya. Tumba. Nak, maniwala ka kay papa mo, nak. Nak, maniwala ka kay papa mo. Ikaw ang mahilo dyan, hindi ang baby, nak. Nak, totoo sinabi ko, nak. Oh, oh. Ano nangyari? Tayo. <laughs> Loko-loko ka. Ulo, dali. Sabi ko na. Oh, ano? Sino nahilo? Ang baby o ikaw? Sino nahilo? Ha? Ang baby? Hindi. Ikaw ang mahilo dyan, hindi ang baby. Ayan mga idol, sabi ng anak ko mga idol, ang mahilo daw dyan, iikotin niya daw yan, ang mahilo ang baby. Ayan, hindi ang baby mahilo dyan ha, maniwala ka sa akin. Ano yung mahilo dyan, nak? Ano mahilo? Wait lang. Wait lang muna.